Kasi sa mandi guys oh. Nagtalk ko sa unsa tanom nilang papa guys. So on guys oh. Nay nice sibuyas ari guys. Og. Sala ni. Sala ni ani ang tanom guys. Balatong. Si gitam na din nilag balatong guys. Then s'yempre na yan di mawalang mais guys. Nagkokay puso guys oh. Abot dito ni babaw guys oh. So, dugay-dugay na kuha ko ka diri guys. O boss guys. Kaya si lang baol ni Papa. Na. Balatong di ilang gitanom, guys. So, siyempre di mawala ang tambal sa baga. <laughs> tambal sa baga guys. Tabako. Dag ko kaya ang kuha. Ano papa guys. Guys, oh. Di masyara. Di pwede di, di makakuha anak ron guys. Manguha gitaron anak guys itong isugba na no. ako man ilahan guys kanang kaning kani guys ay tingnan ning na guys oy arren balatong guys balatong sus kalimutan ko kasi kasi ano matagal na ako na hindi nakakain ng balatong guys eh kasi minsan lang, lang kami magtanim ng ganito guys balatong fresh na gulay guys oh my god kasi okay, abot yun dito guys oh naga green ito na mapasono <coughs> din silag mais guys na ay gagmay bagong pinugas o oh, dito sa babaw nago na guys nago na so ara guys oh mga blatungan nila papa guys mulak na din siya guys oh flower mulak na guys abot dito guys oh. na sus so guys okay guys that's all guys thank you for watching guys bye